Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And ito pong topic natin ngayon ay isa sa most requested dun sa pinost natin sa ating F B page. Ano po? So ngayon po, nandito tayo sa farm ni Ma'am Helen and pag-uusapan po natin ang paglulugon ng ating inhin.
Ano ang tawag pag ang
Ito na naman po at mabubuntis na naman si Sir Jimmy and syempre po ang kanyang special na finger technique. Pag si Sir Jimmy po ang nag-A I ay talaga may libre kamot ang inahin. Okay, so ito po ay tapos na. And ito pong dalawang inahin na ito ay na-breed after a week mula nung sila ay iwalay. So ayan, kita naman po sa kanilang suso. Ideally po, ang ating mga inahin ay maglalandi three to five days after walay and ibibreed na po natin sila one week after walay. Then ito po ay kakabreed din lang at barako po ang ginamit dito. So ayan, medyo iba po ang romansa pag barako ang sumampa. What? Pero ito po, unlike do sa dalawa, ito ay one month after iwalay, saka lang po na-breed. Ayan, so hindi po natin sure kung nalampasan siya ng landi or talagang hindi siya naglandi sa loob ng isang buwan. Then ito naman po ay kakasimula lang ng landi. Kakawalay lang po niyan and check po natin kung nagtatanggal ang kanyang balahibo. Ayan, mukhang hindi naman po siya lugon, so ibibreed na rin po ito. Then dito naman po karamihan ay nabreed na, pero meron po ditong tatlong inahin na hindi pa naglalandi. And ang isa nga po doon ay tatlong buwan na hindi pa naglalandi dahil nga po siya ay galing sa paglulugon. So yun po yung pag-uusapan natin ngayon.
Okay, let's go.
Alam nyo ba mga kabaryo na ang gilt preparation or ang pagprepara natin sa ating mga dumalaga ay malaki ang impluwensya sa problemang ito. Napaka-importante po ng kondisyon ng ating mga dumalaga bago sila pabulugan dahil nga po ito ay direktang makakaapekto sa kanilang future performance and productivity bilang isang inahin. So ano nga po ba ang mga kailangan nating tandaan para sa pagpeprepara ng ating mga dumalaga? Una po ay bigyan natin sila ng special gilt diet. So hindi po natin sila papakainin ng finisher dahil hindi po ito ang kailangan nila. At dahil nga po breeder sila, meron po silang ibang mga nutrient requirements na kailangan para po ma-develop ang kanilang fertility at katawan na naaayon para sa mga breeders. So pagdating po nila ng four months, ang pakain na po nila ay pinaghalong Mama Pro Developer and Mama Pro Milk Maker dahil ito po yung magbibigay sa kanila ng tamang nutrisyon na kailangan nila habang sila po ay dumalaga. Ngayon, bakit naman po merong mga dumalaga na delayed na lumalabas ang kanilang paglalandi? So karamihan po sa mga dumalaga na ito ay either may hormonal problems or talaga pong natipid natin yung pagpapakain sa kanila during sa stage na ito, kaya po nade-delay ang kanilang puberty. And ito naman po ay magre-resulta sa mas matagal na paglalandi or talagang hindi po naglalandi yung iba.
Then next po, kailangan din po nating tandaan na bago po natin pabulugan ang ating mga dumalaga ay mag-isip po tayo ng maraming beses. Ano po? So siguraduhin po natin na talagang nasa kondisyon na sila, nasa tamang edad na at nasa tamang timbang. Dahil ito po ay maaaring makaapekto sa kanilang lifetime performance bilang isang inahin. So kung pangit po ang kondisyon nila pero pinabulugan na natin, ay maaari po itong makaapekto sa mas mababang litter size, mas mahabang wean to estrus interval, and mas maikli na productive lifespan.
Oh no!
At aside pa po dito, kapag pinabulugan na po natin ang ating mga dumalaga at hindi maganda ang kanilang kondisyon, ito po ay medyo mahirap nang i-correct. Ngayon, ano nga po ba yung tamang itsura ng katawan ng ating mga dumalaga bago po natin sila pabulugan? So ito nga po ulit yung ating body condition scoring. And dito po, ini-score natin ang katawan ng ating mga dumalaga or ng ating mga inahin base po sa physical na kaanyuan at dun sa kanilang back fat or yung kapal ng taba sa kanilang likod. So generally po, ang acceptable na B C S ng ating mga dumalaga bago natin sila i-breed ay nasa B C S three, kung saan meron po silang kapal na nasa seventeen to eighteen centimeters na back fat.
Okay.
So ang gusto po nating katawan ng ating mga dumalaga bago sila pabulugan ay sexy lang. So ayaw po natin ng sobrang taba and ayaw din po natin ng sobrang payat.
Huh?
Ngayon, ang target po natin ay ma-reach ng ating mga dumalaga ang timbang na one hundred thirty kilos sa edad na seven point five to eight months. And ideally po, sila ay nakadalawa or tatlong paglalandi na. So dito na po tayo magbi-breed. Ngayon po, ang dami ng pagpapakain mula four months hanggang sa sila po ay pabulugan ay around two point five to three kilos.
Okay.
Pero ito pa rin po ay idedepende natin sa katawan ng ating inahin. Dahil iniiwasan din po natin ang sobrang bilis na pagbigat niya dahil baka naman po hindi makahabol yung tibay ng kanyang paa. So magreresulta naman ito sa pagkapilay ng ating mga dumalaga or kapag mga buntis na sila. Ngayon, one week naman po before natin sila planong i-breed, dito naman po tayo nagsasagawa ng flushing kung saan tinataasan po natin yung dami ng kanilang pakain from three kilos to three point five kilos for one week. So ito po ay makakatulong para sa mas maraming ovulation ng ating mga dumalaga.
Okay.
Then muli po, ito po yung mga inahin dito sa farm ni Ma'am Helen. And nandito nga po yung tatlo na hindi naglalandi. So ito nga po, ayan, wala pa siyang record, so hindi pa siya nabibreed. So dito naman po sa mga buntis na inahin, ang goal po natin is ma-maintain yung B C S three. So meron din po tayong paraan ng pagpapakain para ma-maintain natin yung katawan na yan hanggang sa sila po ay manganak.
And katulad nga po ng inahin na ito na medyo may kapayatan, so kailangan po nating mag-adjust sa pakain para medyo tumaba siya. Ano po? And isa po ito sa mga hindi rin naglalandi at hindi pa nabibreed dito sa farm. Oh, Then pagdating naman po sa pagpapakain sa ating mga inahin na buntis at nagpapasuso, ito po yung ating Mama Pro Feeding Guide. Ano po? Actually, marami na rin po tayong videos na nagawa kung saan pinapaliwanag po natin kung paano ang tamang pagpapakain sa ating mga inahin, buntis man yan or nagpapasuso, para po ma-maintain natin yung magandang B C S nila, which is B C S three nga po. So muli po, mabilis na review lang. And simulan po natin sa araw ng breeding kung saan medyo kaunti lang po ang pinapakain natin. And then ang first ten days po ng pagbubuntis, nasa around two kilos lang kasi very sensitive pa po yung ating mga inahin dito. Then mula naman po day eleven hanggang day ninety, ito na po yung ating window para medyo maayos pa natin yung katawan ng ating inahin. So kung payat po sila, dadagdagan natin ang pakain. And kung mataba po sila, babawasan naman natin ang pagkain. Dahil pagdating po ng day ninety, mahihirapan na po tayong baguhin yung katawan nila. Sa day ninety po, tumataas na ang nutritional requirements ng ating mga inahin dahil sa paglaki na ng kanilang mga biik. So nagdadagdag po tayo dito ng feeds from two kilos or two point five. Pwede na po natin itong gawin na three kilos na Mama Pro Developer. Then two weeks po bago manganak, nililipat na po natin ito sa Mama Pro Milk Maker. And then three days po bago sila manganak, binabawasan din po natin yung pakain para maiwasan po natin ang dystocia and maiwasan din po natin ang overproduction ng gatas ng ating mga inahin. Sa araw po ng panganganak, pwede ka pa rin mag-offer kahit isang kilo lang ng feeds para at least po kung gutom sila, meron silang available na feeds na pwedeng kainin. And then kinabukasan po, unti-unti natin itataas ang ating feeds. one kilo sa first day, three kilos sa second day, and six kilos para sa third day. So ito po ay ating recommendation para sa mga inahin na nagpapasuso ng sampung biik. Muli, ang dami po ng pakain ng ating mga inahin na nagpapasuso ay dedepende sa dami ng kanyang biik na pinapasuso. Pero ad libitum feeding pa rin po ang recommendation natin sa ating mga inahin during lactation period. Then araw po ng walay, pwedeng hindi nyo pakainin para sa positive stress. And then kinabukasan po pakainin nyo ng three to three point five kilos para flushing po ulit para sa susunod naman niyang paglalandi and pagbubuntis.
Okay.
Sa mga nagpapasusong inahin, dito po maraming guilty. Marami po tayong farms na napupuntahan kung saan nakikita natin na yung kanilang mga inahin na nagpapasuso ay sobrang payat na. So nangangahulugan po ito na hindi sila nakakuha ng sapat na nutrisyon para masuportahan ang kanyang biik, ang kanyang lactation at ang kanyang sarili. Pero alam nyo ba mga kabaryo, sa mga commercial farms, isa ito sa pinakatinututukan, yung tamang sow nutrition and tamang sow management. Dahil kapag bumagsak po ang kondisyon ng ating inahin, mas hahaba ang kanilang production cycle, bababa ang kanilang productivity, mas tataas ang production cost, and mas malulugi or liliit ang kita ng ating farms.
Oh And katulad po na nakikita natin dito, hindi po porket magaganda at malalaki ang mga biik ay happy na tayo. So dapat po ang ating mga inahin ay magaganda at malalaki pa rin ang kanilang katawan. Kapag ang ating po mga inahin ay nawala ng ten to fifteen percent ng kanilang body weight during lactation period, ito po ay magdudulot ng negative na effect sa kanila. And ang karaniwan nga po na nakikita natin ay mas mahabang pagbabalik sa paglalandi once na naiwalay natin sila, and yun nga pong mga paglulugon. Pero take note mga kabaryo, ang paglulugon ay mas common during summer. Ano po kung kailan mainit ang panahon. And mapapansin din po natin na sa panahon na ito ay mas mababa din ang appetite ng ating mga inahin, so mas mahina silang kumain, kaya mas malaki rin po ang nawawala sa kanilang katawan or sa kanilang timbang during lactation period. Kaya po mas mataas din ang tsansa na maglugon or mas mahaba ang panahon na hindi naglalandi ang ating inahin during summer or tag-init. Pero katulad po nito, kapag nakikita po natin na medyo nangangayayat na ang ating mga inahin, magkaroon po tayo ng interventions. So pwede po natin subukan na mas madalas ang pagpapakain para mas marami sila makonsume na feeds. And kung ganito naman na po ang mga biik at more than five kilos na sila, para maiwasan po na sobrang mangayayat pa itong ating mga inahin, ay pwede na tayong magwalay ng mas maaga. So kung mga twenty-one days pataas po, pwede na tayong magwalay.
Okay.
So ito po, try nating bigyan ng B C S ito or Body Condition Scoring. Ayan. So ito po para sa akin ay B C S two ang aking score dito. So pwede pong dagdagan na rin ito ng feeds dahil medyo nangangayayat na siya. And then ito naman po, ayan. So para sa akin ito po ay B C S one, para na siyang kawayan. So ito po yung sobrang nangangailangan ng mas mataas na dami ng pagkain, or isa pang option is early weaning. Dahil yung kanya po mga biik ay mga around five kilos na din naman. At para naman po sa iba pang mga rason kung bakit nangangayayat ang ating mga inahin habang sila nagpapasuso, pwede nyo pong panoorin itong video na ito na Thin Sow Syndrome kung saan na-explain na po natin ang mga iba't ibang rason kung bakit nagkakaganito. Then pagdating naman po sa pagwawalay, minsan po talaga hindi natin maiwasan na babagsak ang kanilang katawan dahil nga po very demanding ang lactation period. Pero sabi nga po natin kanina, iwasan po natin na mabawasan sila ng ten to fifteen percent ng kanilang original na body weight. And kung sila po ay sobrang nangayayat pagdating ng pagwawalay, nirerekomenda po natin na kung sila man ay maglandi within one week ay palipasin muna para tuluyang makarecover ang kanilang katawan.
Ngayon naman po, kung naglugon ang ating mga inahin, ano pong gagawin natin? Ang paglulugon ng ating mga inahin ay pwede pong tumagal na mga around three months. And hindi naman po ibig sabihin na kapag naglugon ng isang inahin ay hindi na sila maglalandi. Kung ang ating pong inahin na naglulugon ay naglandi and maganda naman po ang kanilang katawan, pwede nyo po yung i-breed, pero yun nga lang, hindi po ganun kataas ang tsansa na mabuntis. And kung mabuntis man, posible rin po na mas mababa or mas kakunti ang biik na mapoproduce niya kumpara sa mga malulusog na inahin na binibreed. Ngayon, para naman sa mga inahin na naglulugon, sobrang payat at hindi naglalandi, ang goal po natin ay maibalik nga sila sa magandang kondisyon. So, importante po na mapurga sila gamit ang Genvet Ivermec and turukan din sila ng Bexan S P at bigyan din sila ng vitamin A D E plus selenium at kung kinakailangan po ay gawin itong weekly. What? Pagdating naman po sa pakain, pakainin natin sila ng either lactation tulad ng Mama Pro Milk Maker or Pigrolac Starter dahil ito po ay may mataas na enerhiya at protina na makakatulong para mabilis silang bumalik sa dating pangangatawan at mapaganda natin ang kanilang kondisyon. Ngayon, kung nagawa na po natin lahat, maganda na ang kondisyon ng ating inahin pero hindi pa rin sila naglalandi. So ang last resort pa rin po natin ay magbigay nga ng hormones. So pwede po yung mga Gonadin, Gonestrol, P G six hundred or Syncrovet. Kapag hindi pa rin po gumagana itong mga injectable hormones natin, baka naman po may problema na ang ating inahin sa hormones and kailangan ng ikal. O kaya naman po sila ay regular na naglalandi, hindi lang po natin makita. So isa po ito sa kailangan natin tutukan, yung heat detection ng mga silent heaters. Ngayon, as usual po, try po natin computein yung impact nito sa ating kita. Ano po? So first po, ilagay muna natin yung consumption ng normal or magandang kondisyon na inahin and ikukumpara po natin ito sa hindi magandang kondisyon ng inahin na naglugon at matagal bago sila naglandi. So sa lactation po, ang pagkain nila six kilograms times twenty-eight days times forty pesos na presyo ng feeds na Mama Pro Milk Maker. So ang total po ay six thousand seven hundred twenty. Ngayon po, kung ikukumpara natin sa mga tinipid nating inahin, kaya sila nangayayat, so pinakain natin sila ng four kilograms sa twenty-eight days and forty pesos din po ang presyo. So nakatipid naman tayo, four thousand four hundred eighty pesos po ang gastos natin during lactation period. And then lipat naman po tayo sa dry. So sa dry po ng magandang katawan na inahin, seven days lang po ang tinagal and na-breed na rin natin. So thirty-five pesos po ang presyo ng developer. At ang gastos po natin dito ay eight hundred fifty-seven fifty. Ngayon po, ikumpara natin doon sa tinipid na inahin at masyado nga silang nangayayat. So instead po na seven days nagbalik na siya sa paglalandi, i-assume naman po natin na isang buwan siya bago siya bumalik sa paglalandi. So Mama Pro Milk Maker pa rin po ang pakain natin dito para mabilis bumalik ang kondisyon. So ang gastos po dito ay four thousand two hundred pesos. Okay, so medyo napamahal naman po tayo dito.
Ngayon po, i-compare na natin yung gastos ng lactation and dry period. Sa good condition sow po, nakagastos tayo dito ng seven thousand five hundred seventy-seven pesos and fifty centavos. Samantalang po sa bad condition na sow, ito po yung nangayayat, naglugon at matagal bago muling bumalik sa paglalandi. So dito po nakagastos tayo ng eight thousand six hundred eighty pesos na mas mahal pa rin po or mas nadagdagan pa ang gastos natin kumpara po sa hindi na natin na lang sila sana tinipid nung sila po ay nagpapasuso. So ito po, ang assumption lang po natin dito ay one month after walay ay maglalandi na sila. Pero paano pa po yung mga inahin na more than one month pa bago bumalik sa paglalandi? And normally po, yung mga ganitong klaseng inahin din ay hindi ganun kadami yung mga biik na ipapanganak sa susunod na anakan.
Oh no!
Ayan po. So sana po ay hindi natin titipirin ang ating mga inahin para hindi rin tayo nila tipirin pabalik.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac at pampagana lamang naman sa mga negosyo ay mabuyan.
Okay, so yan po muna mga kabaryo. Sana may natutunan na naman tayo dito sa ating video ngayon. And shoutout na po sa ating mga kabaryo. Pagbati po kay Sir Madhag Production, Sir Jason Panya Fuentenegra from New Zealand, Sir Aldwin Katipon, sa aking kumpare and kumare sa Kasi and Pochi Agri Supply, Ma'am Raquel Shibata, and Sir Jerry Fraga ng F J B Agri.
Ano ang baboy na pwedeng isda na nasa hilaga?
So ayan po, thank you for watching po and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel and palagi po tayo mag-iingat.
Kapag ang baboy ay nagpaalam, paano siya magbabay?
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.